Ecclesiastes eight fifteen, so I think we should get as much out of life as we possibly can. There is nothing better than to enjoy our food and drink and to have a good time. Then we can make it through this troublesome life that God has given us here on earth. Paano daw tayo magsusurvive sa dami ng problema, sa dami ng mga lungkot, sa dami ng hirap sa buhay? Tuwing may chance, enjoy. At yung mga walang chance, hindi huwag kang mag-enjoy, pero may naipon ka ng enjoyment sa buhay mo, sa puso mo, na pwede mong i-withdraw sa mga moment na sobrang hirap ng buhay. Basta hindi masama, huwag tanggi ng tanggi sa gusto mo naman pala talaga. Maraming uhaw, gutom, pagod at pagdurusa ang ma-pride, ang sobrang pakipot. So maging easy sa buhay. Yung kanta na, if you come and put down my arm, I won't put up any fight because I'm easy. Easy lang. Hindi naman on moral issues. Pero sa mga non-immoral issues, be easy. Madali lang. Huwag pahirapin ang madali. Katulad ni Ruth, namatay ang kanyang asawa, ang kanyang biyenan, uuwi na sa sariling bayan. Kahit iniiwan na siya ni Naomi, ipinagsiksikan niya ang sarili niya kasi gusto niya sumama kay Naomi eh. Ruth one sixteen, sumagot si Ruth, huwag po ninyong hilinging iwanan ko kayo. Hayaan na ninyo akong sumama sa inyo. At dahil hindi naman siguro talaga ayaw na ayaw ni Naomi siyang kasama, kundi tinatanggihan lang siya dahil baka napipilitan lang siyang sumama sa matanda niyang biyanan para mag-alaga, kaya tinatanggihan siya. Eh dahil siya na itong nagpilit, isinama siya. Anong naging bunga? Nagkaroon siya ng sariling pamilya, sariling bayan, nagkaroon ng pagkain, at asawang mayaman. So sabihin, hanapin, at kung kailangan, ipakiusap ang gusto. Huwag umasa at maghintay lang sa isang sulok na madilim. Huwag kayong laging umaasang matapunan ng kahit konting pagtingin. Ask for it. Deserve it. Huwag lang laging nagre-react. You should be active. Luke eighteen, one to five, galing na mismo kay Jesus. Isinalaysay ni Jesus ang isang talinghaga. Sinabi niya, sa isang lungsod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. Sa lungsod ding iyon ay may isang byuda. Lagi siyang pumupunta sa hukom at sinasabi, bigyan po ninyo ako ng katarungan sa aking usapin.
Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon. Ngunit nang magtagal, ay sinabi ng hukom sa sarili, kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang ginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mainis pa ako sa kapupunta niya rito. So anong turo ni Jesus? Hingin mo nang hingin. Mahalaga pala sa iyo eh. Kung hindi naman niya gustong ibigay, hingin mo pa rin ang hingin. Sa kaayawan na lang na ng kakukulit mo, ibibigay na rin yon. Turo yun ni Jesus. Be firm when there is really something that you want. Especially in this issue, ang kailangan naman niya, justice. Hindi naman masama yung hinihingi niya eh. Katarungan, katotohanan, matapat na pagbibigay ng hatol ng hukom, eh may nagsusuhol kasi yung kalaban niya. Pero sabihin ako, di bale lang hindi ko matanggap yung suhol ng kalaban niya, papapanalunin ko na itong babaeng to na totoo naman ang hinihingi, katarungan, kaysa kulitin niya ako ng kulitin. It's important to have assertive behavior at the right time. Pero huwag ka naman sobrang assertive na nakakayamot ka na at nakakainis ka ng kasama dahil laging assertiveness na lang ang style mo. But there are moments, especially in issues that are really important to you, not to give up. He who barks the loudest usually gets the service. So walang kwenta maging mahiyain, maging kimi, maging dungo. Lagi kang lugi. At kung ika'y magulang, manager, leader, tapos lagi kang kimi, mahiyain, dungo, laging lugi ang iyong anak, lugi ang iyong nasasakupan, lugi ang iyong kinakatawan at pinangungunahan dahil sa kadunguan mo, wala kayong napala. Dapat ang tao marunong na ipilit yung gusto niya in the nicest possible ways. But when there are times when nice won't do, then you can just be firm. Especially if you're asking for justice, you're asking for the right things. Sa Luke eleven, five to eight, kwento na naman to ni Jesus, ha? Sinabi pa rin niya sa kanila, ipalagay natin isang hating gabi, isa sa inyo ay nagpunta sa inyong kaibigan at nakiusap, "Kaibigan, pahiram muna ng tatlong tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglakbay at wala akong maihain sa kanya." Ganito naman ang sagot ng kaibigan mong nasa loob ng bahay. Ikaw nasa labas, nagsasalita ka lang through the wall. Huwag mo akong gambalain. Sarado na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makakabangon para bigyan ka ng kahit ano. Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagiging magkaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito.
Sabi niya, hindi man siya bumangon dahil mabait siya. Babangon siya dahil matalino siya, dahil hindi siya makakatulog, dahil hindi mo siya titigilan ng kakakatok. Si Jesus ang nagtuturo noon. So tell me kung tinuturuan tayo ni Jesus na maging kimi. Kailangan mo eh. Yung pangangailangan mo, higit na matimbang kesa sa kanyang pangangailangan magpahinga. Kasi pwede naman siyang humiga ulit matulog, pero yung bisita mo buong gabi, gutom. So may mga moment na talaga pwede ka magpilit. Kung yung sacrifice nung pinipilit mo, eh maliit naman katumbas sa magiging sacrifice mo o nang nire-represent mo kung hindi ka magpumilit. Pero tandaan niyo mga kapatid, ah, huwag naman kayo magpupumilit at hihingi ng sacrifice sa bagay na wala naman talagang kwenta. Yung walang kakwenta-kwenta, pipilitin mo mag-sacrifice ang tao. Sabi mo, umattend po kayo sa birthday ng anak ko, magtatampo po ako pag hindi kayo a-attend. Saan ba ang birthday? Sa Aparri po. Eh, magtampo ka na, layo-layo eh, labindalawang oras na biyahe. Konting tampo mo, labindalawang oras kung biyahe papunta, labindalawang oras pabalik, apat na oras during the party, eh, magtampo ka na. Pero kung napakahalaga sa akin, ikaw, nailigtas mo ang buhay ko, sinagip mo ako sa pumuputok na bulkan, sa lawa ng lumulubog na putik, eh, magbabiyahe ako ng thirty-six hours. Eh, kasi naman, may nagawa kang napakalaki para sa akin. Eh, mano naman, na may gawin din ako para sa'yo. Pero wala ka naman nagagawa sa akin, naabalahin mo ko ng ganyang kalaki. All in proportion.